Isang babae, 22 years old po, ang pasyente natin kanina. At isi-share ko po yung history niya, konting history lang. Pero bago yan, she's walking possessed po. Is walking possessed po. So ngayon, magsimula ako mga kapatid sa pag-share ko sa inyo, isang babae from dito lang sa probinsya natin. So ito po ay palatandaan mga kapatid na ang dami palang, lahat tayo naman. Pero ito sa kanya is walking possession. Walking possessed po. Sinasapian po siya, no, ng dalawang demonyo. No. Nung tinanong natin, dahil yung exorcist ay makapagkuman ng demonyo, hindi makikipag-dialogue ng demonyo, pero makakuman ng demonyo, tell me your name. So, imperative command po yun. Ang nangyari mga kapatid, kanina, kasama yung kanyang may bahay, 22 years old po na babae. Hindi ko lang ibang banggitin yung lugar sa Bohol, to protect her identity. And then, meron na siyang dalawang anak niya. While nag-istorya, nag-interview pa ako, hindi na makapagsalita. No, merong pumipigil sa kanya. Tinanong ko yung asawa niya, kailan lang ba ito hindi na makapagsalita? No? Ay, pagpasok namin, Father, ngayon lang. So, kanina, makapagsalita ito. Yes, Father, makapagsalita yan kanina. Ngayon lang. So, may pumipigil sa kanya at sabay luha yung kanyang mga mata. At nung na-interview natin, ang daming mga doorway sa kanyang buhay po. Both side lola at lolo niya ay mga manggagamot po, mga albularyo po. At marami siya mga, parami siya, pabalik-balik sila sa hospital po. At meron siyang panaginip mga kapatid, dahil namatay na yung kanyang mga ninuno, yung lolo at lolo niya. Namatay na. At dahil albularyo sila, gusto nilang ipasa yung kanilang orasyon sa pamagitan ng kanyang panaginip. <clears throat> So every time may ipakuha siya na aklat o librito, at punong-puno siya ng hatred sa kanyang mga magulang din.
At yung kanyang lulo, kanyang ama, meron silang pinakain, no, na liso. <clears throat> Pinakain ng liso. Yung rason bakit sila pinakain ng liso, para daw yon sa hindi sila matablan ng poison, matablan ng barang or kulam. Protection po yon. <clears throat> At alam nyo, may traumatic experience po siya. Biktima po siya sa rape. 16 years old pa po siya. At dito nagsimula yung hatred niya sa taong iyon, hatred niya sa kanyang family circle, yung papa at nanay niya, dahil hindi siya pinaniwalaan. Siya pa yung na-trauma at hindi pa siya <clears throat> dinefend ng kanyang mga magulang dahil hindi naniwala yung mga magulang niya. So, ni-require ko na makapunta bukas dito sa office natin dahil nag-react talaga siya. Nawala siya sa kanyang sarili. Nag-react na talaga siya. Hindi na siya makapag salita nung nagsimula na tayo sa ritual ng exorcism dahil nakitaan na positibo ito. May harassment po ito, spiritual harassment. Nung nagsimula na tayo sa prayer of exorcism, alam nyo mga kapatid, nanigas yung kanyang mga kamay, bumilis yung kanyang <clears throat> paghinga. Bumilis yung kanyang paghinga, puti yung kanyang mata, at sumisigaw. Sumisigaw. At tinatanong ko yung, grabe yung pagsigaw niya, no? Nag-violente, nag-react na. Hindi violente na violente. Hindi gaano ba, nag-react na. Violently sa prayer. At napaso na sa holy and exorcised water, na nag-react na aversion to the sacramentals. Nagsasalita na. Tinanong ko yung demonyo, imperatively. Tell me your name. How many spirits you harass her body? Two spirits. Tell me your name. Sabi niya, I am Satan. I am Satan. So I commanded the evil spirit to depart from her body and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus. Tell me your other name, Lucifer.
So, dalawang demonyo ang nakapasok sa kanya, hindi basta-basta. Lucifer ang pangalan at Satan ang pangalawa. Dahil puno na siya ng puot sa kanyang puso po. Yan po ang manifestation ni Satan po. Hatred po yan, puno ng puot, ang kanyang damdamin at kanyang puso po. At yan po ang nangyari sa kanya. At grabe, nawala siya sa kanyang sarili. At while ongoing yung prayer, sinabihan ko siya, repeat after me, hindi ka naman makapagsalita in your mind, no? Increase your trust to Jesus. Recite after me, I love you, Jesus. Hindi siya makapag-recite, ha? Hindi siya makapag-pronounce sa pangalan ni Kristo. At patuloy ako nagdasal, patuloy tayo nagdasal mga kapatid, hanggang naka-recite na siya. At nakapagsalita na. At tinanong ko siya, at yung mga information natin ay natanggap natin galing sa kanya. At nakapagsalita na siya. At tinanong ko siya na ilang nakita mo kanina while nagpray ako sa'yo? Ang sagot niya, Father, dalawang itim na espiritu. At alam mo ba yung mga pangyayari na yung mga demonyo, si Lucifer at si Satanas nakapasok sa'yo? Sabi niya, hindi ko yan alam, Father. Yan ang sinasabi ko kanina sa yes. So, hindi ko yan alam. At then confirm po, yung lulo at lola niya ay mga albularyo po. Mga albularyo. At magpakita yung mga lolo at lola niya during, sa panaginip po, may ibibigay sila na aklat dahil kapag hindi ka ito po ang mangyari mga kapatid. Kapag hindi ka makatupad sa mga ritual na dapat mo gawin ay magkasakit ka talaga. So, yung ibang mga albularyo mapilitan talaga sa pag-practice, sa pagkapatuloy sa pagka-albularyo dahil magkasakit talaga sila. Yan talaga yung retaliation ng demonyo. Pero ang good news ko sa inyo ngayon, dahil nandito na po yung ministry ni Kristo. Nandito po si Kristo kasama natin. Huwag kayong mawala ng pag-asa po dahil kasama po natin ang Panginoon. At sinabihan ko sila dalawa na you receive the sacrament of matrimony po. And then 5 years, matagal na po kayo nagsama. You need to receive this prayer of the church and the sacramentals of the church that we have given to you are doorways of the sacraments. So sila po ay naengganyo na mag-receive ng Sacrament of Matrimony sa sunod na araw. Dahil may libre naman eh. Libre po, every week po yan. Hindi totoo na mahal ang kasal sa simbahan po. <laughs> Bakit maging mahal? Dahil kukuha na kayo ng wedding coordinator. <clears throat> Bonggacious na yung bulaklak ninyo. Di ba? At hindi na kayo mag-follow sa regular schedule sa parokya. May regular na kasal. Yung regular na kasal, mga kapatid, kung susunod lang kayo, wala talaga. Wala. Wala kang mabayaran po. Dito sa atin, every Saturday, 8 a.m. po yan. <clears throat> 8 a.m. Wala kang mabayaran. Regular po nga schedule yan eh. Ay, ikaw na mag-decide anong oras. So, ma-prioritize ka na sa pari. Lahat ng mga schedule sa pari, i-prioritize ka na. By the way, mga kapatid, ang ating sports and evangelization, February 17. At pagkainan nito, ang Barangay Anas po sa Valencia, Bohol, ang bibisitahin natin. At kung may tulong kayo financial, pwede kayo magpadala sa atin ng sa GCash at sa account natin na nandito lang sa ating live. Papakainin natin ang buong baryo para matipon tayo at ma-evangelize natin ang sports and evangelization yan. Ma-evangelize natin sila sa pamagitan ng ipaalam natin sa kanila yung mga Eucharistic miracle. Meron tayong Bisaya version at maglalaro din tayo ng basketball. So, kumpleto po yan. May misa, may confession din. <clears throat> Magpakumpisal ako at may misa. After misa, may praise and worship. After sa praise and worship, mga kapatid, may ano din, may evangelization na. Yeah, after evangelization, buong baryo ay pakainin natin. And then, mahigit sa 1,000 po sila doon sa Barangay Anas. Mga 1,300 po ang population. So, yan po ang papakainin natin at i-evangelize natin. Tulungan niyo po kami na ma-evangelize natin ang mga kapatid natin. True. At ano din natin yan sa kung may signal naman, pwede tayo maka-live from time to time po sa ating sports and evangelization. Ngayong araw is 8 po yung ini-exercise natin. Isa lang yung sinishare natin. Pero huwag kayong mag-alala, may bukas pa. Fighty Maria, tatak safety with a humble heart. The Lord be with you. May Almighty God bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God bless you po. At yung pasyente natin kanina, bigyan natin ng series of session and then counseling and processing po. God bless po.
To make his message known is our responsibility.
So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.